ang pagkikita ni Esau at ni Jacob. Ikatatlumpot tatlong kabanata. Nang tumanaw si Jacob, nakita niya si Esau na paparating kasama ang apat na raang lalaki. Kaya pinasama niya ang mga anak niya sa kanika nilang ina. At pag alis nila, pinaunan niya ang dalawang aliping babae at ang mga anak nila. Sumunod si Leah at ang mga anak niya at si Raquel at ang anak niyang si Jose. Si Jacob ay nasa unahan nilang lahat at halos ilang beses siyang yumukod habang papalapit siya sa kanyang kapatid. Pero tumakbo si Isaw para sa lubungin siya. Niyakap siya ni Isaw at hinagkan. At umiyak silang dalawa. Nang makita ni Isaw ang mga babae at ang mga bata, tinanong niya si Jacob, Sino ang mga kasama mong iyan? Sumagot si Jacob, sila ang aking mga anak na ibinigay sa akin ng Diyos dahil sa kanyang awa lumapit agad kay Isaw ang dalawang alipin na babae at ang mga anak nila at yumukod sila bilang paggalang sa kanya sumunod din si Leia at ang mga anak niya at yumukod ang huling lumapit at yumukod ay si Jose at ang inanyang si Raquel. nagtanong pa si Isaw kay Jacob ano ba ang ibig sabihin ng mga grupo ng hayop na nasa lubong ko? Sinabi ni Jacob, Regalo ko iyon sa iyo para tanggapin mo ako. Pero sumagot si Isaw, Marami na ang ari-arian ko, kaya sa iyo na lang iyon. Pero nagpumilit si Jacob, Sige na, tanggapin mo na iyon. Kung totoong pinatawad mo na ako, tanggapin mo na ang regalo ko sa iyo sapagkat nang makita ko ang mukha mo at madama ang magandang pagtanggap mo sa akin, para ko na rin nakita ang mukha ng Diyos. Tanggapin mo na ang regalo ko sa iyo, dahil napakabuti ng Diyos sa akin, at hindi ako nagkulang sa mga pangangailangan ko. Pinilit ni Jacob si Isaw hanggang sa tanggapin na ni Isaw ang mga regalo niya. Pagkatapos, sinabi ni Isaw, Halika na, Sabay na tayong umalis. Pero sumagot si Jacob, Alam mong mabagal maglakad ang mga bata, at kailangan kong alagaan ng mabuti ang mga hayop na nagpapasuso. Kung pipilitin natin ang mga hayop na maglakad sa buong araw, baka mamatay sila. Ang mabuti pa mauna ka na lang sa amin. Susunod kami sa iyo ayon sa bilis ng mga bata at ng mga hayop na kasabay namin. Doon na lang tayo magkita sa Seir. Sinabi ni Isaw, "Kung ganoon, ipapaiwan ko na lang ang iba kong mga tauhan sa iyo." Sumagot si Jacob, "Hindi na kailangan. Ang mahalaga, pinatawad mo na ako." Kaya bumalik na lang si Isaw sa Seir nang mismong araw na iyon. Pero si na Jacob ay pumunta sa Sukot. Pagdating nila roon, gumawa si Jacob ng tirahan at ginawaan din niya ng silungan ang mga hayop niya. Kaya ang lugar na iyon ay tinawag na Sukot. Hindi nagtagal, nakarating din sila sa kanaan mula sa Padan Aram na walang masamang nangyari sa kanila. Nakarating sila sa lungsod na pagmamayari ni Shechem. Nagpatayo sila ng mga tolda nila malapit sa lungsod. Ang lupaing pinagtayuan nila ng mga tolda ay binili ni Jacob sa mga anak ni Hamor sa halagang isang daang pirasong pila. Si Hamor ay ama ni Shechem. Gumawa si Jacob ng altar na pinangalanan niyang El Elohe Israel. Read the scriptures. Ang lahat ng nakasulat sa kasulatan noong unang panahon ay isinulat para turuan tayo. At sa pamamagitan ng kasulatan, tayo'y magiging matatag at malakas ang loob at magkakaroon ng pag-asa. Nawa ang Diyos na nagpapalakas at nagbibigay sa atin ng pag-asa, ay tulungan kayong mamuhay ng may pagkakaisa bilang mga tagasunod ni Kristo Jesus. Sa ganoon, sama-sama kayong magpupuri sa Diyos at Ama ng ating Panginoong Heso Kristo.